Hindi namin in-expect yung pagmamahal na to. So, sana mapanood niyo yung Sunshine kasi sobrang importante niyang message para sa mga, para sa mundo, para sa mga Pilipino. So, sana catch niyo siya sa pinakamalapit niyong cinema, S M.
Aktres na si Maris Racal hindi napigilan ang maging emosyonal sa ibinahagi nitong video sa kanyang social media ngayong araw. Mula sa official Facebook page ng aktres na si Maris Racal ay mapapanood natin ang isang maikling video kung saan ay mapapanood na halos maiyak na si Maris Racal sa labis na saya at tuwa ng kanyang puso dahil sa mainit na pagtanggap, suporta at panunood ng mga Filipino sa kanyang movie na pinagbibidahan na Sunshine. Matatandaan na nag-showing ito sa lahat ng sinehan nationwide nitong July twenty-three at ngayon nga ay nasa second week na. Ayon pa kay Maris Racal ay sobrang unexpected umano na sobrang madaming Filipino ang sumuporta sa kanyang pelikula na Sunshine, kaya ganun na lamang ang kanyang pasasalamat sa lahat ng manunood. Hinikayat niya din ang lahat ng hindi pa nakakanood ng naturang movie na panuurin agad ito at suportahan dahil sa napakaraming matututunan na lessons dito. Narito panuurin natin ang buong video.
Grabe na. Grabe na kayo. Salamat. Thank you to everyone who watched Sunshine. Um, ilang taon namin itong ginawa and thank you sa lahat ng mga sumuporta. We are now on its second week and hindi namin in-expect yung pagmamahal na to. So, sana mapanood niyo yung Sunshine kasi sobrang importante niyang message para sa mga, para sa mundo, para sa mga Pilipino. So, sana catch niyo siya sa pinakamalapit niyong cinema, S M Cinemas. Kasi huwag niyo itong palampasin, guys. And thank you sa lahat ng mga nanood. Sobrang mahal na mahal namin kayo. Thank you.
The brave, the flawed, the dreamers, and those who are too often unheard. About Sunshine, she may be a fictional character, but her story is painfully real. She represents the many women who have faced unwanted pregnancies and who have found themselves in situations.
Observe ko rin sa lahat ng mga gymnasts habang nagtitraining ako, hin mahinhin lang talaga sila. Tapos, hindi sila masyadong ganyan. <laughs> Basta, hindi sila parang ako.
Oh my God, guys, ang daming nanood!
The weather. And um, yes, thank you. I hope you enjoy the movie. Thank
Um, hello po, thank you. Um, grabe yung katabi ko kanina humahagulgol. <laughs> Si ate. <laughs> Um, salamat po sa pagnood and ayun na nga, sana, uy, si kuya. Um, sana talaga manood ka, ay i-invite niyo yung mga friends niyo, please. At um, i-invite niyo yung mga, lahat ng mga kaibigan niyo. Hindi lang para manood ng Sunshine at para i-spread yung word about um, women's reproductive rights. Let's all be passionate about it. Let's be compassionate sa mga kababaihan na pinagdadaanan yung ganitong problema. And yes, um, al- alam kong marami kayong babaunin dito, pero sana ang baunin nyo ay yung, yung spark sa puso nyo ngayon. I-keep nyo yan at i- ipakalat nyo sa labas na kailangan natin uh, magkaroon ng compassion sa mga kababaihan. Kababaihan. Salamat! Ang tangkad mo na! Oh my God! Ang bilis!